Awa na lang daw ang hugot ni Lance kaya siya nag-stay pa rin sa relasyon na meron sila ni alias Sheila. Ang depensa ni Lance, wala naman daw siyang ibang babae o history ng panloloko kay Sheila, pero nagsasawa na raw talaga siya sa piling ni Sheila. Ngayon, hindi raw alam nitong ating caller na si Lance kung papaano ba sisimulang hiwalayan na ang kanyang girlfriend, kung kailangan nga rin ba na hiwalayan na. Kaya naman kausapin na natin mga kapatid, ano, si Lance. Ayan, Lance, magandang tanghali sa'yo. Lance?
Po, yes po, good afternoon po.
Ayun, yun. Okay, good afternoon sa'yo, Lance. Oh, Lance, narinig mo na ako maayos.
Yes po.
Ayan na.
Opo, yes po.
Oo. May tumatawag pa yata sa kabilang linya mo. Oo.
Ah,
Dalawa ba cellphone mo?
hindi po, isa lang po.
<laughs> Isa lang. Okay, ganito Lance, ano? Unang-una, magpapasalamat muna ako sa iyo dahil sa lakas ng loob mo na tumawag din at makausap natin dito sa ere kasi alam mo naman na meron tayo talaga mga listeners din, kapwa listeners na mga magiging judgmental, ano? Pero sinasabi ko na sa iyo, huwag mong pansinin, lalo na nung narinig nila ang problema mo. Nasabi mo ay awa na lamang ang nagpapanatili sa iyo sa loob ng relationship ninyo ni Sheila. At napatawag ka para tanungin ano ba ang dapat gawin sa ganitong klase ng pakiramdam dahil parang ayaw mo na talaga, no, dito sa iyong partner na itinago natin sa pangalang Sheila. Okay? Kaya with all due respect, Lance, isang mabilisang kwento, kumusta ba kayo ni Sheila noong nag-uumpisa pa lamang at gaano na kayo katagal na mag-on?
Bale po nung ano naman po is okey naman po kami nag-uumpisa kami, siyempre natural na po yun sa relasyon na nandun pa rin yung kilig, tapos nandun yung siyempre yung parang sabik sa isa't isa. Tapos nung mga, nitong parang last year lang po, nitong nag-start po yung taon, parang medyo ano po, eh, nag-lie low po kami.
Mhm. Mm.
Parang ako po yung nag-ano, parang may mali sa sarili ko, parang gano'n.
Bakit?
Parang hindi ko naman po masisisi siya kasi po parang naawa po kasi ako. Though mahal ko po siya, pero ano po, eh, parang alam mo yun, parang may something na mali sa'kin, gano'n po.
Mm. Ano bang mali sa'yo? Ano bang gusto mo dati? Sandali, hindi mo pa yata nasagot yung tanong ko kung gaano na kayo katagal, Lance. Gaano na ba?
Bale 2 years na po kami, opo, magti-3 years po kami sa ano po, August po.
Ayan, okay, sige. So doon sa loob ng 2 years na pagsasama nyo, okay naman. Smooth sailing. Not until last year. Tama?
Yes, oh, yes po.
Oo, kasi pa 3 years na kayo nitong August eh.
Simula nung parang
Ano ba sa tingin mo yung parang nawala doon sa sustansya o doon sa recipe ng pagmamahalan ninyo na sabi mo nga eh, excited ka nung una palagi, para bang gusto nyo nakikita at kasama lagi yung isa't isa.
op
Ano yung nawala last year? Sabi mo naglaylo ka. Ano yun?
parang ano po, eh, parang Parang ano lang, ano po, parang nawalan lang yung parang nawala lang po yung spark siguro dahil siguro po, medyo komportable na ako sa kanya, gano'n po.
Na-identify mo na ba?
Parang nakampante, parang gano'n po.
Hmm.
Yung parang usual na ginagawa na lang po sa paggising sa umaga, yung parang routine, naging routine po. Yung parang wala na siyang
Aha, naging routinary ang inyong mga pinaggagawa, ano? There's really nothing new na ino-offer yung relationship ninyo sa isa't isa.
yes po, yes po, parang gano'n po.
Tama? Mm. Kumbaga magte-text, kailangan mag-text ka ng umaga, good morning, tapos sa gabi, good night.
Though mahal opo, though mahal po opo, mahal ko
Ganun na lang ang nangyari.
yes, opo. Siguro dahil din po siguro sa ano, busy din kami parehas sa work.
Hmm. Aha.
Ayun po, simula po nun parang ano na lang, yung parang suntok sa buwan na nagkakausap, yun po.
Hmm. Mm. Yan. So, nagkakakumustahan kayo, concern ka pa rin sa kanya, pero to keep the relationship, parang gusto mo nang bumitaw. Pero ikaw ba, Lance, nagawa mo na ang lahat para i-reinvent yung relationship nyo?
Sa tingin ko po nagawa ko naman po yung part ko po.
Nasubukan mo ba na lumabas doon sa sinasabi mong routine na ginagawa ninyo? Niyaya mo ba siya to do something new as a couple?
Nasubukan naman po pero parang ano po, eh, parang hindi enough yung parang gano'n.
Hindi enough? Bakit? Ano ba yung mga sinubukan nyo na bago?
Tuwing ano po, halimbawa po nabibigyan ng off or magkaroon po kami ng time ng hindi bukod sa weekend, halimbawa sa weekdays po may ano kami, may extra time, nagkikita po kami and then ayun po,
Mm. Oh, nagkikita kayo and then you do the same thing na ginagawa nyo from 2 years ago.
nagde-date po
Ganun ba ang ginagawa nyo pa rin? Eh di hindi mo binago.
hindi po, weekend po kami dati nagkikita tapos ngayon po parang nagkakaroon kami ng time 'pag weekdays, bukod sa weekend po.
Okay. Oh, ang sinasabi ko dito na inire-reinvent mo yung mga pag-uusap ninyo. Halimbawa, noon kapag ka nagkikita kayo, magde-date kayo sa mall. 'Di ba? For the last 2 years, nagde-date lang kayo sa mall, kakain, magkikwentuhan, manonood ng movie. Sabi mo para naging routine na yung mga ganon, tama? Oh, kapag tinanong ko nga, sinubukan mo ba lumabas kayo sa ganong practice?
Yes po.
Niyaya mo ba siya na hindi tayo sa mall pupunta? Pag nagkita tayo, magja-jogging tayo. Yan, magpapapawis tayo. O kaya naman hindi tayo magja-jogging, mamimisikleta tayo or iikot tayo sa Intramuros. Yan, yung mga ganyan.
Na-try na-try naman na-try po namin yung gano'n po, nagjo-jogging po kami minsan sa ano po, pagka halimbawa maluwag sa gabi yung ano, walang masyadong ginagawa, ayan po nagjo-jogging, nagba-biking po kami.
Nasubukan mo na? Mm. Oo, yan. Yung mga ganyan. Oh, wala pa rin.
Hindi ko pa rin po masasabi, parang wala po, eh, parang naging komportable lang talaga po siguro kami sa isa't isa.
Kumbaga, eh, parang wala ka na ring plano na mag-offer pa ng iba. Hindi ba kayo nag-out of town sa mga kamag-anak man lang? Hindi naman kailangan yung mga mamahaling out of town.
Nag-try naman po kami, okey naman po yung mga ano namin, naging out of town na ano namin, na date, gano'n, na labas.
Mm. Mm. Okay. Kumusta ba ang sex life ninyo, Lance?
Okey naman po. Yung parang ano lang,
Ano?
hindi ko masabi, eh. Basta okey okey naman po yung ano namin.
Hindi. Okay, hindi ka ba naboboringan sa kanya sa kapag ka nasa kama kayo?
Hindi naman po.
O baka naman ikaw eh gusto mong sumubok ng ilang adventure pero siya parang ay ayoko, no, no, no. Ganyan. Yun totoo.
Siguro po may part na gano'n po.
Hindi kaya yun ang dahilan dahil hindi siya makasabay sa iyong pagiging adventurous sa buhay at sa mga gustong gawin kapag ka kayong dalawa lang?
May sort na gano'n po sa part ko po.
Mm. Ayan, kasi alam mo 'no, parang, kaya ko tinatanong yung mga bagay na 'yan, parang ikaw gusto mo pang ma-excite, eh, na kasama itong si Sheila, tama? Gusto mo pa ma-excite.
Yes po.
It's just that sabi mo masyado na akong komportable. Actually, hindi ikaw ang komportable. Siya yung komportable na sa'yo, pero you don't feel that she trusts you enough na maging adventurous at sumubok ng mga panibagong bagay. Oh, alam mo, it's a matter of trying to convince her. Hindi naman yung kapag ka sinabi mong subukan natin ito ngayon, papayag. Siyempre, you have to be considerate doon sa kanyang, kumusta ba siya? Para ba siyang very conservative ba itong si Sheila?
Hindi naman po, pero parang natatakot lang po siguro siya sa tingin ko po, oo.
Iyon, may takot siya. Kumbaga, ang datingan kasi dyan, ano, break it to me gently. Yung mga gusto mo mga adventure, mga gustong subukan sa relationship, or kapag ka sa mga intimate moments natin, may mga taong ganyan eh. 'Di ba? Willing naman silang matuto, willing silang sumubok, pero hindi, not on the first time na sasabihin mo sa kanila, not even on the second time. Talaga medyo proseso, unti-unti. Yan, hanggang sa maging komportable na rin sila doon sa panibagong susubukan ninyo sa relationship. Gusto mo pa bang i-explore yung ganitong bagay?
Opo, siyempre po kasi gusto ko
May energy ka pa ba?
opo, may ano naman po, gusto ko pa rin po siya.
Oo, dapat. Oo, kasi ano, Lance, ano, kapag ka sinabi ko na, okay, sige, nagsasawa ka na, goodbye na, eh, parang sayang naman yung panahon. Dahil wala, sabi mo nga, wala namang third party involved sa kanya at sa'yo. Sayang yung pinagsamahan. Ang nawawala sa inyo is the spice, yung excitement.
Sa isa't isa. Kaya yung ano no, pwede mo siyang kausapin at kumbinsihin na sumubok tayo ng mga panibagong bagay. Well, of course, within yung norms lamang, within yung dapat responsable kayo, ha? Oh, hindi naman yung hindi ka naman extreme yung mga gusto mong, ha?
Hindi naman po.
Lance, yung mga gusto mong adventure, di naman extreme, ha?
Hindi naman po, mga ano lang Oh.
Siguraduhin mo lang yan, ha? Oo. Hindi ka naman masyado nanonood ng mga kung ano-ano, ha?
Mga pang ano lang po yung ano ko gusto, pang Fifty Shades, charot.
<laughs> Oo, yan, pwede yan. Pero unti-unti, unti-unti, 'di ba? Na-introduce mo sa kanya kasi sayang yung pinagsamahan ninyo. O kasi hindi wala rin namang assurance na kapag ka nagpalit ka na ng girlfriend ay magiging ganoon, mapapanagutan ang lahat ng mga gusto mo pagdating ng mga intimate moments at yung mga simpleng pagsasama ninyo. O eh, lahat naman natututunan. Basta wag lang rin darating doon sa punto na mababastos yung partner mo. Kailangan nandun pa rin yung respeto habang kayo ay nagiging adventurous sa mga bagay-bagay to spice up your love life and your sex life. Okay?